Okay. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. May pinakuluan ko na rin yung kalabasa, kamatis at sibuyas. Naantay ko na lang siyang kumulo. And then ito, medyo pinalambot ko muna. Ano to? Tuna. Gagawin ko dito is isisigang ko na lang siya. Kasi para makahigop kami ng sabaw ng aking mga anak. Kasi di ba nga ilang araw ako walang gana kumain. Until now naman, wala pa rin akong ganang kumain. Hindi ko nga alam eh kung bakit. Pero kahit papano naman, kumakain naman ako ng prutas. Doon na lang muna ako babawi. Pero rice, parang feeling ko hindi pa talaga, wala pang gana. Parang isusuka ko kasi ang rice. Alright, then, ito ang aking kangkong. Kangkong na galing sa aking kapitbahay din. So ayan, nilunod ko na ang aking pangsigang. Ewan ko lang kung ngayon lang kayo nakarinig na sinigang na may kalabasa. Kasi ako ngayon lang din. Comment naman kayo pag meron. Lulunod ko na ang aking tuna. Tuna, tuna, ano? Yung mga na tera-terataso na ba, kumbaga sa tela pa. Na retaso-retaso na siya. Pero masarap to. So, oh, ikaw practical na manay. Huwag ka mag-i-inarte sa pagdating sa mga ulam. Hanggat kaya, oh. Fish din yan eh. Ah, sarap. Ang asim. Diyos mio, marimar. Antayin ko na lang siya pakuluin. Then ilunod ko ang aking kangkong. Ah, ito na. Yan. Diba? Okay na. O, hayaan nyo yung bumulok-bulok dyan. <laughs> Sira na kasi yung ano nito. Need ko palitan yung burner nito. Ay, yung pinakaano niya ba? Papalitanan. Diba? Ang dami niya. Wala na kasi akong ibang gulay. Ito lang gulay ko. Kalabasa lang nasa ref. Kaya, yan lang halo ko. Kalabasa. Tapos may kangkong naman din sa kapitbahay ko. May tanim naman sila kaya.
Tapos pinagasang mo pa siya.
Ah, yun lang. Ay, huwag kang maghanap ng pera mo. Eh, ginastos mo naman pala eh. Hindi nga kita hinihingi-hingian.
Mama, ayan ka na naman, ang hirap kasi sa inyo. Pag may pera ako, ganyan kung ano-ano sinasabi.
Hindi nga kita hiningian nga, kumbaga. Gastos ka ng gastos, da marunong ka kasi magtipid.
Hindi man ako lagi gumagastos.
O, sige na. Ayan. Nilunod ko na ang ating kangkong. Ready to eat na.
Hirap naman magka-pera, bawal gastusin. Kailangan kailangan.
So, ito na siya mga kanunal. Ready, ready to eat na. Ang sarap niya, promise. Kahit yan lang ang sahog namin. Kaya enjoy your watching, enjoy your eating. Peace out.